Good morning po sa inyong lahat. So yan, part 2 po ng aming pagja-jogging o paglakad-lakad. Medyo masakit pa rin yung aking paa at tuhod. So yan po si Mrs. nasa hulihan. So yan, magpapaikot-ikot. Yan po si Mrs. So ayan. Medyo masakit pa rin ang paa ko. Lalo na pagka nakasapatos po, talagang napakasakit po talaga ng paa ko. Kaya hindi po ako masyadong makatakbo. So kaya yan, talagang tinataas-taas ko lang po. So, talagang masakit po yung paa ko pagka niyaapak. So yan, okay na po yan. So maganda po yan sa katawan. So panatili po lang natin na mag-exercise o maglakad-lakad para sa ganun eh, magpawisan po tayo. Mailabas natin yung taba sa ating mga katawan. Maganda po ang pagpawisan po tayo sa umaga. Yan. Yan po si Mrs. Yan, exercise muna muna tayo. Ayan. So, ayan po si Mrs. Siya naman po. So, ayan. So, ayan po yung ginagawa po namin ni Mrs. na naglalakad-lakad, tumatakbo ng bahagya. Kasi hindi po kasi ako makatakbo talaga ng maayos. Kaya medyo paga pa rin talaga yung paa ko. Masakit iapak. So, ayan, ayan po si Mrs. So, exercise po siya. Ayan. So, kami dalawa lang po yung magkasama. So, yan, eh, alas 3 po, 3:20, ganyan po yung aming ano. Kaya kita niyo naman po, hindi ako masyadong makatakbo. So, kaya masakit pag iniaapak po talaga yung paa ko. Kaya naglalakad-lakad lang po muna kami ni Mrs. Ayan, nakaano lang po kami. So, sana maging maayos na ako at maiapak ko ng maayos yung aking paa para makatakbo na po tayo ng maayos at malayo-malayo na yung aming mararating ni Mrs. O ni co-founder Elizabeth Lopez. So, yeah, kami dalawa lang. So, yan eh, alas 3 na madaling araw. So, pag baka naka isang oras o 45 minutes, okay na po yan. So, yan, maraming salamat po sa pagsama. So, yan, oh, natakbo-takbo po ako habang binibidyo ko po yung aking pagtakbo. <laughs> So, ayan, medyo maganda rin sa katawan din po yung pagpawisan po tayo ng ano, kahit na alalay lang yung takbo natin, mas importante pagpawisan po tayo. So, maraming salamat po sa pagsama at panonood ng aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo at magandang umaga po uli sa inyong lahat. At God bless po sa ating lahat.